Ayan, so good morning. Ayan, kasama natin si Leo, kaway kaway. Ayan po si Leo Hernandez. At syempre, dito po ang inyong ka-farm. At tayo po ay nandito sa isang farm visit. So ito po ay may mga tanim na mangga na sweet katimon. So ayan. So nakita po natin na medyo payat po ang mga puno nito. So kailangan na rin po itong maabunuhan, mga ka-farm. So ito po kasi isang upland areas. Ayan, tapos ayan oh, may mga sign na rin po siya ng fungus. So <clears throat> dahil nga po siya po ay isang sweet katimon mango. Ito po ay nagbubunga po ito ng voluntary. So kailangan po ito maabunuhan natin siya ng mas mataas po ang potassium. So pwede natin siyang gamitan ng 0060 na may lahok na urea at meron na rin pong triple 14. So combination na po ito ng tatlong klase ng abono. So ayan. So makikita po natin meron siyang mga bulaklak pero siya po ay mga payat. Ayan po. Ngayon, mga payat po. Kumbaga sa tao o sa hayop, kapag kulang ka sa gatas na isusupply sa iyong mga anak ay hindi mo masusurvive. Ayan, so malinis naman po yung puno niya. Kailangan lang po ng proper cultivation at kailangan din po ng tamang fertilization. So ito po. Sa ilang puno ito, Leo, lahat? Hindi mo tanda. So bali naka-intercrop po siya sa mga saging na laturdan. Ayan. So meron din po mga prutas dito. Ayan. Meron pong rambutan. Ayan. So I recommend po natin dito sila po ay mag-apply ng abono at mag-spray na rin po ng insecticide at fungicide doon po sa mga puno. Kasi ganito po ang mangyayari o yan. So kita po natin na bitin na bitin sa nutrients. At yan po may mga atake po ng insekto sa dahon. At syempre ang kasunod po niyan ay fungus na, mga ka-farm. Yun na nga po yung anthracnose. So <clears throat> ayan po. Yan, makikita nyo po yan. Oh. Yan, ganyan po ang magiging resulta kung hindi po ito mapapangalagaan. So yun nga po. Nang dahil po sa meron siyang mga murang dahon, siya po ay inaatake ng leaf hoppers at sa mga lady beetles at yung iba pong mga insekto na umaatake sa dahon. Kailangan po ito ay mapangalagaan sa insekto. At yun, dahil nga po sa ito ay madamo, yan. So nandiyan na rin po ang iba't ibang uri po ng mga insekto. So ang kailangan po natin dito ay protectant insecticide, systemic na fungicide, At gagamit na rin po tayo ng foliar. Kailangan foliar na para sa dahon. So, ayan, may rambutan.
Ano ba kuya sa ano na yun ay?
May santol. Alin?
Ano na, dahon?
Normal yan. Sadyang ganyan ang dahon ng santol, may mga butol-butol. Ayan, normal lang yan sa dahon ng santol.
Parang mataba yung santol ay.
Ayan. So, ang santol po ay ito. So, mas maganda po kung masuportahan din ito ng abono. Ito po yung mga dugtungan po na santol. Ayan. So, mga hybrid po ito. Ayan. <clears throat> Ito po ay ano.
Sabi ko ng tanggalan ng bunga yung santol ay.
Ito po ay ano.
Natira pa rin ah.
Ito po ay, hayaan mo lang. Meron na pong namumunga yung santol nila. Oh. Ano, ipakita mo nga. Yan. Yan oh, yan. Huwag mo nang tanggalin, baka magtampo naman. Yan. <clears throat> So, ito po ay ano, binubuo ng sari-sari po ng mga pananim na prutas, no? May lansones, may rambutan. Yun nga lang po. Kahit po tayo ay maraming pananim, kung kulang po ito sa pangangalaga ay hindi rin po ito magiging productive. So una, nga po, kailangan po natin ng tamang pag-abono. Pangalawa, kailangan po nating puksain yung mga kalaban po natin na insekto. Kasi wala po tayong magiging maayos na production ng bunga kung ito po ay pipinsalain ng ating pong mga insekto. Pangatlo, kailangan po natin na mag-apply ng fungicide para po sa mga pungus na hindi po dapat makaapekto sa atin pong mga puno, dahon at bunga. So ayan o, may lansones. So may bunga naman yung lansones, may bunga yung rambutan. Ayan. So iwasan na lang po natin na mas maging malala po yung kanya pong kondisyon. So siguro po maganda dito, mag-apply po tayo ng protectant insecticide. Marami naman pong brand sa market na available. Yan. At kapag ito po ay na-apply ng insecticide, yun po mga insekto na namamahay dyan ay syempre mamamatay po, ano. At nakikita ko rin po na meron pong presence ng scale insect sa mga lansones. Ayan, so namamatay na po ang mga sanga. So medyo matindi po yan, mga scale insect na yan. <clears throat> Kailangan po ng maganda pong kombinasyon. So ayan po, rambutan. Ayan. So shout out po sa boss namin na may-ari nitong farm na to. Ayan, ito po isa pong malaking farmland. Dito po ito sa Barangay Mirayan. Ayan po. Yan.
So matatawag ko po itong isang uri ng integrated farm. Ayan, at dyan po si Leo, kanila pong trustee dito. At syempre, ayan, meron po silang rambutan. Ayan, oh, pwede na, may hinog na. Ayan. So, yun, yung assessment ko po dito, kailangan po ng pag-aabono, kailangan po ng pag-spray ng insecticide at fungicide, at dapat meron na rin pong kasamang foliar. So, yung pag-aabono po dapat po ay tama, para tama din po yung makuha nating resulta, mga kaparm. Pero hintayin po natin na basa po ang apple mango yan.
Mangga ba ito?
Kailangan po ay antayin natin na basa po ang lupa or yung medyo madalas na po ang ulan, mga kaparm. So yun lang po, share ko po sa inyo. At ito po ay may mga tanim na sweet catimon mango. Ang sweet catimon mango po ay meron siyang abilidad na mamunga ng mas maaga kahit hindi siya ini-sprayan. Pero kung payat po ang mga puno ay hindi rin po ito magde-develop. Ganito lang po ang mangyayari niyan. Sayang lang po, ano. Sayang. Kailangan po alagaan pa rin po siya sa paraan na tama at kung ano po yung kanya pong pangangailangan, mga kaparm. So hanggang dyan lang po muna. Happy farming. God bless po sa ating lahat. I love you all.